Guys, good morning, guys. Bisayang Dako on the vlog in New Zealand. Guys, padung ta sa trabaho, guys. Good morning din sa atong tanan, guys. Tanaw nato ang kalsada sa New Zealand, guys, kung unsa kalimpyo. Makita ninyo diha, guys, sa atong video. Yung makita kuan, guys, motorway. Ingon kanang expressway. Diri, guys, mga eskinita, guys, naa mga kuan, giveaway sign ug stop sign. Para di kayo malito kung sino yung mauna. Sino yung giveaway, sino yung stop. O, dito tayo, guys, sa ano, sa main road.
In fact, even when was the last time you were
Well, last time I was in Australia 2 years ago. It was after
Time check, guys, ano guys, 6 6:40 AM ng umaga.
Well, no,
Nani kalimpyo ang New Zealand, guys. Ang kalsada, porting limpyo ha, mga ay wala stick brake pa ang buang dako.
Fathers and sons, mothers and daughters, husbands and wives, boyfriends, Girlfriends, old friends, an olive branch to them. And when the planes hit the Twin Towers, as far as we know, none of the phone calls from the people on board were messages of hate or revenge. They were all messages of love. And if you look for it, we've got a sneaky feeling you might find that love is actually all around. And despite what's going on in the Ukraine and everything at the moment, there is still, I keep seeing and hearing messages of love, and that's the main thing to get out. So that's something, isn't it?
Yes, indeed. Well said. That was right. 16 to 7.
I had my first one back in COVID.
No, dire guys nga ang mga taxis guys, di gid ka masayang guys kay
Beautiful at 5 to 7.
mga karsada porting limpyuha.
Owner operator of My New Star. We specialise in buying perfect furnished homes here in Canterbury.
Di ba? Porting dagkoa, porting limpyuha.
It may not be. There is a local supply finance assistance
Change lane. Ano ang motorway guys. Dito sa New Zealand guys, yung mga Hilux, Ford Ranger, mga Isuzu, mga Ute. Ano lang dito yun guys, service lang yan ng mga karpintero guys. Mga builder lang yan guys, mga dito guys. Kasi dito sa New Zealand, kailangan mo talaga may sasakyan. Kasi kung wala kang sasakyan, sa bahay ka lang, wala, hindi ka makapunta ng malayo o mahirap ka mag-groceries. Kasi dito, kadalasan talagang bibili ng sasakyan, may sasakyan ka talaga. Gagamitin mo araw-araw. Pamalengke, trabaho, sabay na yung gala-gala. Ako dito guys, mahirap ako dito guys, kaso kaya lang <laughs> mahirap ako dito guys. Yung sakyan ko guys, isa lang. Di tulad sa mga kababayan natin dito ng Pilipino na ano, tagdadalawa sasakyan, tatlo.
Sa akin guys, tapat na sa akin guys, tumatakbo lang sa akin guys, okay na. Okay na ako dun, masaya na ako dun. So may gamitin ako araw-araw pang trabaho. Para-paraan lang guys.
Thursday, east is dry, so there are potential showers later this evening. The day partially, hopefully nice and dry.
Ayan guys, oh, di ba? Ang ganda ng sasakyan guys, oh.
Friends
Kita talagang linis-linis, oh.
somewhere with friends at the weekend. Haven't been since February.
Yung sa gilid guys, ano na yan guys, mga dahon ng punong kahoy.
Old. And just looked strangely it's
Nakita nyo sa gilid, dahon na ng punong kahoy guys, kasi mahangin kagabi.
Tell you where it was, I can't see.
Hindi talaga tulad ng yung mga plastic.
This is 9:15 on the Brace.
Plastic, mga cans, kahit saan-saan lang. Pero dito sa atin, sa amin sa New Zealand, malinis talaga. Di ba, kita-kita nyo naman yung daan, oh. Walang kaano-ano. Walang kalubak-lubak. Lalawak pa yung mga daan. Change lane tayo guys. Kasi, ano, para makita yung mga daan, oh. Tatlong daan yan guys, oh. Di ba? Tatlong lane yan, oh. <clears throat> Tingnan nyo guys, yung presyo ng gas, sobrang mahal. Yan sa may Z, 2.63, $2.63, 0.9. Sobrang taas na guys. Yung ano natin, yung per litro, taas na. 100 na sa atin guys. Ah, wala pa guys. Ano na, mga nasa mga isang litro na yun, nasa mga 95. 90 something. From the moment I could talk. Napakanta tuloy ako guys.
Dito guys, sa New Zealand guys, ang daming magandang sasakyan. Kahit anong ano mo guys, kaya-kaya mong kukunin. Magtrabaho ka lang, walang kano-ano dito. Walang ka arte-arte pag kukuha ka ng sasakyan, andyan agad. Punta ka ngayon, mamaya dala mo na yung sasakyan na gusto mo. Pakita mo lang yung bank account mo at saka yung mga payslip at saka yung wages mo ano sa weekly. Kukwentahin yon kung ano ba sa ano ba kung kukwentahin yon kung kaya-kaya ba sa bulsa mo na ano na sa budget mo, pati na sa bahay, sa mga anak, ano yung gagasto na ano yun, yung kakatasin mo every week. Diba guys, nakita nyo talaga guys, sobrang linis guys. Mamangha ka talaga dito guys. Ano pa dito guys, summer pa sa ngayon. Papasok na yung autumn sa ano, sa next month siguro yung autumn. Kasi ay, ano na, palamig-lamig na sa umaga.
Weekday mornings on 94.5 Canterbury's Breeze.
Kanang mga kahoy guys, pag ano, yung punong kahoy, pag ano, pag winter na, wala na yung mga dahon dyan, nawawala yan. Parang patay na yung dahon guys. Patay yung patay dahon, <laughs> hindi guys. Yung ano pala guys, yung kahoy, hindi pala yung dahon. <laughs> Yung site natin guys, ano, palayo-layo, malayo-layo konti. Maganda lang, may ano, may motorway na ano tayo, mga 11 minutes yung takbo ano natin, yung consume natin na oras. Malapit ako sa site guys. Trabaho ko dito guys, ano guys, karpentero. Commercial yung ginagawa namin. Diba guys, ang ganda ng daan guys. Mamangha ka talaga dito guys, oh, sobrang linis. Hindi mo na kailangan mag ano sa mga tao na sabihan mo, oy, damputin mo yung basura mo. Kasi may ano dito guys eh, may ano talaga yung May disiplina guys. Eh, bawal yung pa kalat-kalat ka dito guys. Kahit sa mga recycle bin, pag makita mo na ano, pag makita yun na may halo-halo yung recycle bin, kasi dapat sabihin recycle, dapat recycle talaga. Pag ano yan ang mga basurero guys, makita yung kung halo-halo yung ano mo doon, nilagay mo, yung recycle bin mo, kukunin yan. Tapos ipa-claim mo doon sa ano, sa city council, magbayad ka pa. Multa ka pa, bayad ka pa. Dito talaga guys, separate guys, recycle bin, may recycle, at saka rubbish, at saka yung mga ano ng mga ano ng mga tawag nito, mga panis na kakanin, ganun, may kulay green yan siya. Yung dumi, ano ng mga isda, doon itatapon yun, hindi yun pahalo-halo guys. Ito guys, dumating na ako guys. Ito yung mga parking namin dito guys. Oh, ang dami ng sasakyan guys. No, makita mo talaga dito guys, ang ganda ng ano guys, oh. Pati yung mga ano, oh. Yun guys, malayo na ako guys. <laughs> Kasi late ako dumating guys. Ay, dito na lang kasi malapit.
94.5 Canterbury's Breeze, Hillary and Fitzy with 660 sundown, 527 if you're coming through on the Northern Corridor to or from work.
Ang ganda na masakyan dito guys.
How's that new surface going?
Ayan oh, linis-linis eh.
It's lovely, smooth, quiet for the residents.
Kita mo kala. Ang ganda-ganda ng mga
That resurfacing work is continuing during the night, of course, until Monday the 10th of March.
ano guys. No? Kitang-kita mo guys oh.
So do watch those speed restrictions as you come through.
Okay guys. Trabaho na tayo muna guys. Pasok muna tayo. Saka na tayo mag-video ulit pag uwi. Okay. Stay tuned to my vlog. See you.